Gawing krimen ang paglabag sa occupational safety and health standards. Dapat ligtas ang lugar ng trabaho para sa ating mga manggagawang Pilipino.
Ito ang panawagan ng Gabriela Women's Party kasama ng labor rights groups nitong October seven nang isumite nila ang House Bill five two two one o ang mga panukalang pag-aamyenda sa Occupational Safety and Health o O S H Law. Ginawa nila ito matapos ang mga ulat na pinilit ng ilang B P O company sa Cebu na magpatuloy magtrabaho ang mga manggagawa kahit patuloy ang aftershocks ng lindol noong September thirty.
Ang mga manggagawa ay may karapatan na, na humindi, no, sa trabaho na magdadala ng panganib sa kanyang buhay o kaya naman uh, magdudulot ng risk sa kanyang kalusugan. Yan ang kanyang right to refuse unsafe work. Nakita natin na seven years, no, matapos na maipatupad ang uh, O S H Law, hanggang ngayon ay marami pa ring lumalabag sa O S H standard na yan.
Dagdag ni Representative Elago, hindi lang B P O workers kundi maraming mga manggagawa sa Pilipinas ang napapahamak dahil sa kawalang pananagutan ng mga kumpanya sa O S H standards.
Just this year, twenty twenty-five, nakapagtala po ang iba't ibang labor groups ng two hundred thirty-eight cases ng work-related na mga accidents na nagresulta sa pagkakamatay o kaya injury. Hanggang ngayon, wala pa rin nakukulong.
Maraming araw kahinaan ng O S H Law, sabi ni Elago.
Isa sa mga pinakamalaking problema, yung kulang na kulang na pondo mismo ng Department of Labor and Employment para sa labor inspection, para matiyak na sila ay sumusunod sa occupational safety and health standards. Bukod po dyan, napakaliit din ng mga fines na mukhang hindi nagiging deterrent, no, doon sa mga kumpanya, contractor, subcontractor, uh, sa pagtitiyak na compliant sila sa O S H standards.
Dahil dito, nakagagawa raw ng paraan ng mga employer at kumpanya para ikutan ang batas at labagin ang karapatan ng mga manggagawa. Ilan sa panukalang amyenda ng Gabriela Women's Party sa O S H Law ang mga sumusunod. Una, gawing krimen ang pagpapabaya ng mga kumpanya sa kaligtasan ng mga manggagawa. Ikalawa, gawing one hundred thousand pesos hanggang five hundred thousand pesos ang multa depende sa tindi ng paglabag. Ikatlo, suspindihin o tanggalan na ng business permit ang mga employer at kumpanyang paulit-ulit na lumalabag sa batas. At ikaapat, pahigpitin ang mga inspeksyon, pag-uulat at pagpapatupad ng batas para matiyak na sumusunod ang mga employer at kumpanya. Dagdag ng Gabriela at labor rights groups, mas mababantayan ang mga karapatan ng mga manggagawa kung nakapagbubuo sila ng mga unyon at samahan.
I-prohibit din yung kahit anong panghihimasok, no, dun sa kanilang karapatan na mag-union, dun sa kanilang karapatan na magbuo ng samahan, sa karapatan nila magprotesta kapag may abuso o pag hindi sumusunod sa O S H standards.